Naninindigan si Pangulong Noynoy Aquino na hindi niya sisibakin sa pwesto ang mga kaalyadong nadadawit sa pork barrel scam. Ayon sa Pangulo, wala pa namang malinaw na ebidensya laban kina Agriculture Secretary Proceso Alcala, Budget Secretary Butch Abad at TESDA Director General Joel Villanueva. Mapipilay raw ang gabinete kung lahat ng patutsada ng mga kritiko ay kanyang papatulan. Gayunman, tiniyak ni Aquino na wala siyang kukonsintihin sakaling mapatunayang sangkot ang kanyang mga kaalyado sa pork barrel scam.
At isa sa mga tenets sa ating batas, innocent until proven guilty. Hindi guilty until you prove yourself innocent number one. Number two, kung ang ating sekretaryo nagtatrabaho, yeah, meron matutuwa, meron hindi masyado matutuwa. Lahat ng hindi matuwa naging kritiko, automatic palitan natin yung sekretaryo. So, kailangan tayo magkakaroon ng kabinete kung basta may nag-criticize, tanggalin.